Magandang umaga po sa inyo mga kabrosis, at nandito tayo ulit sa bangka ating gagawin. Ayan, nililinis na natin yung mga pamakuan para titira na natin itong plywood na kanyang parka. Ayan, yung mga parka niya. So, nabasa. Ayan, binilad natin yung parka niya. Ayan. Kaya yun, yung pa iba yun. Bilad, tsaka ito pa. Ayan. Bali, abang-abangan nyo yung ating mga gagawin pa rito. Update ko lang kayo mamaya.
Ayan mga kabros, biglang bumanat naman ng ulan. Dilim na dilim na naman yung laot. Pero naikabit na natin itong kabiyak. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, bali, naikabit na natin yan. Ayan, naka-fix na yan. Fix na. Ayan. Fix na. Inabot lang talaga ng ulan. Itong kabila, ayan, naipako na rin natin itong sa unahan. Ito na lang, hindi pa naipapako. Bali, ayan. Simula rito hanggang doon. Ayan. Subukan natin ipako na rin ngayon yan. Kahit na medyo basa-basa ng konti. Oh. Medyo nabasa yan. Tignan nyo, nabasa. Ulan ba naman? Ng ulan, oh. Lakas, oh. Lakas. Ako ng ulan dito. Ito niya mga kabros. Nandito kasi may bangka. Oh. Ayan. Ang lakas, oh. Ang lakas. Tigil ang ating trabaho na naman. Ayan, dito tayo sa ng bangka. Oh. Hirap. Oh, paano kami makapagtrabaho nito? Tignan nyo ang ano, unos. Oh. Ang lakas, oh. Basa na naman ang kalsada, kaya tuyo na. Dilim ang langit. Di bali yung langit na magdilim, wag lang yung paningin ng mga tao. Pag nagdilim na paningin ng tao, nako, patay na. Nagawa namin bangka, oh. Oh, yun. Ganun kalakas, sumilong lang kami rito, oh. Lakas ang ulan, eh. Hangin, tsaka ulan, oh. Bangka, tingnan natin yung bangka. Ayan, ang bangka. Oh. Ayan mga kabrosis, at papaalam na kami kasi ito nyo, inabot na kami ng ulan, basang-basa na kami, oh. At yung buhok ko, basa na. Ay, kasi ito nyo, mga dilim ng paligid, oh. At saka alas 5 na rin ng hapon. Ito na yung ating ano, nagawa. Ayan, nabasa na ng ulan, no. Ayan. Okay na. Ayan. Tapos yung tabla dun sa loob. Ayan. Ganda sa unahan. Ayan. Ito na lang hindi natin nadingdingan kasi nga ang lakas ng ulan kanina. Ayan. Bali bukas na yan pag uminit. Ayun, bali paalam na kami at uwi na kami. Nagliligpit na kami ng gamit. Ayan ang gamit natin. Ayan. Bye-bye na. Joni TV, bye-bye.